Hi guys! Alam niyo po ba na gamit lang itong dalawang pirasong itlog, dalawang pirasong tinapay, ay makakagawa na po tayo ng napakasarap na dessert. Yeah, you heard it right guys. Tingnan niyo naman, sobrang sarap talaga ng dessert na nagawa ko. Kaya naman ituturo ko sa inyo kung paano. So bali guys, meron ako ditong dalawang pirasong itlog, dalawang pirasong tinapay. And sa recipe na ito ay pwede po kayong gumamit dito ng kahit anong plain na tinapay. Plain po ha na tinapay yung ating gagamitin dito guys. At bali gamit nga po pala itong aking manual food chopper. Bali hihiwain po natin ng maninipis yung ating tinapay. Pwede rin po kayong gumamit dito ng blender o kaya naman food processor. Kung wala naman po kayong mga ganitong gamit guys, pwede naman po mano-mano ito. Hihimayin po natin ito ng maninipis. And gagamit nga rin po pala tayo dito ng evaporated milk at saka itong condensed milk guys. Pagkatapos ko nga pong ma-chop yung mga tinapay, so ilalagay natin dito sa bowl at ilalagay natin po dito yung dalawang pirasong itlog. Sunod na rin natin pong ilalagay dito yung kalahating lata ng condensed milk. And yung evaporated milk nga po pala guys, inilagay ko na nga po pala dito yung isang lata. Syempre, para mas creamy at mas masarap. Kung marami naman po kayong kakain guys, pwede po kayong dito magdagdag ng dalawang pirasong itlog and magdagdag na rin po kayo dito ng dalawang pirasong tinapay para mas marami po kayong magawa. Para matanggal naman po yung lansa and ma-enhance yung flavor ng ating gagawing dessert, so naglagay po ako dito ng dalawang patak ng lemon, pwede rin pong kalamansi. At naglagay na nga rin po pala ako dito ng 1 teaspoon ng vanilla essence para mas mabango guys. Itinabi ko po muna dito guys yung ginawa nating mixture para mas lumambot po yung tinapay. Dahil dito po ay magkakaramelize po muna tayo dito ng sugar. So bali sa isang llanera po, tig isang kutsara po ng asukal yung nilagay ko dito. Okay na yung ating caramelized na sugar. So mabalik na tayo dito sa ating mixture. Ayan, hinalo ko po muna ito ng mabuti para mas lumambot. Ayan, gagamit nga rin po pala tayo dito ng salaan. Dahil padadaanin po natin dito sa salaan yung ating ginawang mixture para mas pinong-pino po talaga guys. Ayan, pisat-pisatin natin ng kutsara para pag napadaan po ito dito sa ating strainer ay mas magiging pino po ito. Ayan, kayo rin natin yung nasa baba kasi sayang yan. At ito na nga po pala lahat ng ginawa ko. Ayan, dalawang pirasong itlog lang yan and dalawang pirasong tinapay guys. So ilalagay natin dito sa ating llanera yung ating gagawing leche flan. Alam nyo guys, kapag ganito yung ginamit natin, lalong-lalo na kapag may handaan, ay mas makakatipid po tayo pero masarap po ito guys, promise. Ayan na nga, at dahil nga po naubusan ako guys ng aluminum foil, so gumamit na nga lang po ako dito ng cling wrap para po kapag in-steam yung ating leche flan ay hindi po ito malalagyan ng tubig guys. So steam lang po natin ito ng mga 45 minutes sa mahinang apoy lamang. Pagkatapos nga po ng 45 minutes, ayan, okay na po yung ating leche flan at medyo napalapig ko na nga rin po pala ito sa ref ng kaunti kasi napakasarap pong kainin nito guys kapag medyo malamig, diba? At charan, ito na po yung resulta ng ating ginawang budget-friendly na leche flan. O diba guys, kapag nagki-cravings ka ng leche flan o kaya naman kapag may handaan, diba? Ay hindi mo na kailangan gumastos pa ng mahal na bumili ng maraming itlog para lang makagawa nito. At promise ko sa'yo, kapag na-try mo to, sobrang soft nito. Hindi mo nga mahahalata na may nilagay ka dito na tinapay. Kaya naman, itry nyo na rin po. Salamat sa panonood. Bye-bye!